Hello Crazy Fam! For today's video, ipapakita ko sa inyo yung napuntahan naming kainan kahapon kasama ng mga kaibigan ko. Biglaan nga lang ang pagpunta namin dito kasi may pinuntahan kami isang tourist spot at naisipan namin na dito na lang kami mag-dinner. Pagpasok nga namin sa loob ay may mga tao na nagkakantahan. Pag umorder ka pala ng alak ay libre na yung karaoke dito. Pero kung ayaw mo namang uminom ng alak ay pwede ka din magbayad ng ten dollars para sa tatlong kanta. At panay pakit nga itong mga kaibigan ko habang hinihintay namin yung order namin. At ito nakikita nyo nga, ito yung mga siniserve nila ditong pagkain. Pero mas popular na ino-order dito ay yung mga tinatawag nilang Mang Inasal. Nag-order yung kaibigan ko na isang regular na only rice with chicken na nagkakahalaga ng sixty dollars. At dalawang order naman ng only rice with chicken at may kasama ng halo-halo na nagkakahalaga naman ng eighty-five dollars. At ten dollars naman para sa additional soft drinks. Medyo masasabi ko nga na may kamahalan. Masasabi ko ding hindi din kasing pareho ng lasa ng mga inasal natin sa Pinas. Pero ganun pa man, masarap pa rin naman yung hinahanda nila. At masasabi ko ding worth it pa din yung pagpunta namin. Makikita ang kainan na ito sa Wan Chai, Hong Kong, exit A two. Kung balak nyo puntahan itong kainan na ito, hanapin nyo lang yung may nakalagay na tribal na karatula. At may makikita kayong hagdanan, akyat lang kayo sa taas. At hanapin nyo lang kung ano yung room na may tribal na nakalagay sa labas. See you next time, bye-bye!